Ayan guys, pasok tayo sa Spinneys Supermarket. Tara na, pasok po tayo. And welcome to my channel guys. Ayan, so traffic, daming mga sasakyan. Ayan, pasok po tayo at matingin-tingin lang. <laughs> Bumili lang ako ng pads for Pina, for our dogs, our dog. Ayan. Dali lang. Ay, so ayan na guys, dito na tayo sa loob at wala lang, mapasyal. <laughs> Mapasyal lang tayo kasi nadaan lang ako dito. Iba yung shop kasi na pinagbilhan ko ng pads, yung pag-ihian ng alaga kong aso. Kaya dito muna tayo sa mga section ng vegetables. Ayan, mga vegetables. Dami. Ito ay malawak din na supermarket. Kumbaga, dito rin sa Ashrafiyeh, ito Spinneys Supermarket. Kilala ko to ah. Potatoes pala yan na violet. Meron din palang violet na potato. Kala ko yung ano yan. Yung anong tawag doon? Kalimutan ko na. Ito naman ay fresh. Meti. Yan, parang cucumber din yan. Ito naman, kamote. Orange siguro to, orange. Ano ba yan? Matingin-tingin lang tayo sa mga presyo-presyo.
Putagir. Wala namang presyo nito. Ito siguro loose naman yan. Ba naman yan. Ay nako. Sobrang mahal ang mga bilihin kaya pag sa amo na pag nabili sila doon lang ako nalilibre na makakakain ng prutas at mga vegetables. Ay grabe nito. 649,000. 650. Sabihin mo na lang 650. Ang mahal din ng grapes, strawberry oh. 799, 780,000. Isang box lang yan oh. Ay naku, grabe, ang liit. Ilang dollars na yan.
حبة كبيرة هيدا قالت لك هي بالمي صبية اللي بيعيدها.
Talagang mahal talaga.
لا هذا بالزيت هي.
Ito naman ay 600,000 na oh.
بالزيت.
Mahal. Ito naman pomegranate. Wow, sarap ng pomegranate. Tsaka lang ako makatikim pag nabili mga amo ko. Kaya wag mo nang magbili-bili. Ayan, grapes. Ayan, matamis yan, pero ang mamahal, oh, 349. Oh, mas mahal sa Musalem, 400 ang isang kilo. 349, 350 lang dito. Ito yung binili ko. Ayan oh. Yan yung binili ko. Kay Musalem, 400 ang isang kilo. Wala namang presyo dito. Walang presyo nito. Oh. Ayan, 249, 250. 250. Ito namang guava. Wow, sarap ng guava, oh. Kano kaya yan? Yan kaya yung presyo? 200? 200,000. Wala naman ang presyo nito. Wala naman. Walang pangalan. Ayan yung almonds. Ayan. Almonds, peras, beers, hindi fresh. Ayan ang dates. Ayan ang dates. Oh.
Yan, mapunta naman tayo sa ito, mga vegetables. Ayan, kosa. Ayan ang kalabasa nila dito. Kalabasa, talong, at carrots. Magkano kaya ang carrots nila dito? Carrots. Carrots. Ito naman ay tabunga o upo. Hindi maganda, hindi fresh. Yan ang tinatawag nilang arak. Arak dito sa Lebanon. Ayan. Ito naman yung ismandar. Ito naman yung singkamas. Ganito ang singkamas nila. Nakalimutan ko na ang pangalan nito. Kalimutan ko na tawag nila dito. Ayan, peppers. Yan yung mais. At mga repolyo. Yan, mga repolyo. Yan, banana. Ayan yung walnuts. Walnuts. <laughs> Ayan yung mani. Mani nila dito. Pero sobrang mahal ang mani nila dito. Grabe. <laughs> Napansin akong nagbibideo dito. <laughs> Ito naman ang mangga nila, oh. Mangga nila, ay walang presyo ang mangga. Walang presyo ang mangga. Magkano kayang mangga nila dito? Ayan, oh, nagkunik, oh. Kunik. Yan, yan ang grapefruit. Grapefruits, lemon, daming lemon. Ayan naman ang abuka. Nako, sobrang mahal dito. Oh, ayan oh. Ang presyo. 324, 325,000. Oh, grabe. Ang $1 dito, let's say, 89,000. So, ang 100,000 less is $1. Ah, no. Ay, $1. 100,000. 89, 2, 3, 4, nako, hindi ako makapagkwenta. $3 or $4, mga ganun. Yung 300. Ayan naman ang abuka. Ibang klaseng abuka ito. Yung maliliit na pahaba. Ayan, parang pipino. Ayan. Abuka.
Wow, pomegranate, apple, at ito yung kiwi. Kiwi siya. Natingin na sila. Hayaan mo sila at mag-vlog mo lang muna tayo dito. <laughs> So, ayan yung buko, oh. Coconut. Coconut siya. 150,000. Ayan. Mga maliliit na buko. Ayan. Maliliit na buko. So, hanggang dito na lang guys. Shout out sa inyong lahat. And thank you for watching. Have a nice day to everyone. Bye-bye. So, ayan ako guys. <laughs> Dito ako. Ayan. Sige na, bye-bye guys. Bye.